Ang pag-uusapan natin ay tungkol doon sa nag-comment doon sa isa sa mga video natin. So ang kanyang tanong kung pupwede ba yung 9mm na rebar na bakal doon sa mga poste ng papatayo niyang bahay. So 9mm ang gusto niya na gamitin sa mga poste ng bahay niya. So ang kanyang bahay na pinaplanong ipatayo ay 16 feet by 20 feet. O kung kukunin natin yung area na yan, yung area ng bahay niya, so ito times natin yan, 16 feet times 20 feet. So 320 square feet o square foot. Yan, 320 square feet. So kung i-convert naman natin yan sa meter, yung 16 feet, nagkaka-equivalent niya ng 4.9 meter. Tapos yung 20 feet, nagkaka-equivalent niya ng 6.9 meter. So ibig sabihin, ang area ng pinapatayo niyang bahay sa metro, pag metro yung ginamit natin, meter, is 33.8 square meter yung pinapatayo niyang bahay. So doon na tayo sa tanong niya kung pwede ba dito sa area ng bahay niya. Actually, ang totoong sagot, pwede naman. Kasi kung titingnan natin yung area ng bahay niya is maliit lang. O 4.9. O ipalagay na natin 4 o 5. O i-round up na natin sa 5. Ipapalagay natin na 5 by 7. Okay? 5 meter by 7 meter. Kasi 6.9 na oh. Tsaka 4.9. So 5 meter by 7 meter. So 35 square meter yun. Actually, may tinayo akong bahay. Yung bahay ko sa Bulacan. Ang area na is mga ganito rin. Mga nasa 33 square meter din. At yung area kasi ng pinatayo akong bahay ay right lang. Bali, nabili ko yun yung lupa na yon na ng 10,000 lang. Mga 2011 yata ang bili yun. Matagal-tagal na. So, maliit pa yung halaga nun. So, ganito yung area ng nabili kong lupa. So, yung buong area na to na nabili ko, ginawan ko na lahat ng bahay. Kasi kali-kali lang naman. San Jose del Monte, Bulacan yun. So, buong bahay yun yung pinatayo ko. Wala ng bakod. Bali, buong bahay talaga. Kasi pader na sa kabila, likod pader, pader. Dikit-dikit lang na bahay. So, ganito yung ginawa ko.
Dahil sa naisip ko, i-right lang naman, bakit ko pa gastuhan na malaki. So ang ginawa ko, ganito lang, 9 mm lang yung ginamit ko sa mga poste ko. At ang poste ko lang na ginawa ay sa panulok lang, apat lang na poste, tapos 9 mm lang ginagamit ko. Pero ang technique ko, para hindi ganun kabigat ang dinadala ng bahay mo o hindi ganun ka bigat yung dinadala ng poste mo, ang ginawa ko, hindi ko na siya tinaasan. Hindi ko na siya sinagad ng 9 feet yung taas niya. Karaniwan kasi standard ng bahay, 9 feet talaga yung taas niyan. 9 feet yung hollow block na patong mo, pagkasintada mo, tapos magpapatong ka pa ng kuwan dyan na biga. So 9 feet. Ang ginawa ko, hindi ko na sinagad siya ng 9 feet. Halos mga 7.9 to 7.8 lang. O palagay na natin 8 feet lang yung taas ng mga poste ko. Yan. At hindi ko, yung biga ko, hindi ko na ginawang 4. So ginawa ko lang sa biga ko, yung kung nakikita kayo ng dalawang bakal na pag ganun, dalawang bakal, tapos ginawang ahas-ahas yung kanya, yung parang biga. So yun lang ginawa ko sa biga. Hindi ko na siya ginawa ng stirrup na apat. So tipid nga, malaki yung matipid mo kasi 9 mm nga naman. Tapos lahat ng mga bakal sa hollow blocks ko, yung vertical saka yung horizontal, ginawa ko lang 9 mm. So yung 9 mm nung araw is mga 80 pesos lang. So malaki ang natipid ko. So ganun yung ginawa ko. Kaso lang, ang problema nitong mga 10 years na nakaraan, nagkapera na ako, balak ko na siyang ipa-second floor kasi wala namang planong i-demolish yung lugar na yon. Ang problema, dahil 9 mm nga lang yung ginamit ko, nahirapan ako ngayon magpa-second floor. Kaya ang ginawa ko, hindi ko na tinibag yung mga corner at naghukay ako ng pundasyon at pinalitan ko ng 12 mm. Ang ginawa ko na lang, sinapian ko na lang siya ng dalawang piraso na 12 mm. Tapos, ganun din yung paggagawa ko, yung dalawang nakatayo, dalawang nakatayo, yung dalawang nakatayo na 12 mm, tapos ahas-ahas na. Tapos ganun din yung biga ko, ganun din. Yung dalawang pabalagbag na 12, tapos ahas-ahas na. Ganun ang ginawa ko, tapos nagbiga na ako. Ay, ang problema, hindi ko na nilagyan ng poste sa gitna. Kaya naglagay ako ng poste. Bali, hindi ko na rin tinabag yung pader ko, kundi sinalpa ko lang sa loob ng kuwan ko, ng hollow block. Halimbawa rito. So, Ito. O, dito na lang ako naglagay ng poste pag ganun. So, yan, ganyan. Naghukay na lang ako ng puting sa ilalim, tapos naglagay ako ng poste. Tapos, tsaka ko na nilagyan ng biga. Tapos, siya binigaan. So, ayan, naslab ko rin siya. So, pwede naman siya. Kaya yung tanong mo kung pwede yung ganong kuan, bakal sa ganitong area na bahay, yung 33.3, 33.8 square meter na bahay, o palagay na natin na 35 square meter na bahay, pwede naman siya. Ang tip ko lang, huwag mo nang taasan yung poste niya. Ibabaan mo siya ng 8 feet. Okay? So, meron na sa mga kondo na nakapasok kayo sa mga kondo, sa mga kuan, yung ceiling nila abot na ng kamay mo. Kisame. Naabot mo siya ng kamay mo. So, mababa lang, mga 7 feet lang. So, kung ganun yung papagawa mong bahay, to mga 7.5 meter yung taas ng poste mo, pupwede na dyan. Tapos bungalow house na lang yan. So, hindi yan pupwede pag tulad sa nangyari sa akin, nung sinubrang tinipid ko, eh nagkapera na ako at ganun, gusto ko siyang ipaslab, eh nahirapan akong gumawa kasi hindi ko siya agad ginawa ng matibay na poste. So kung magplano ka balang araw na ipaslab mo, mas maiging 12 mm na yung gamitin mo. So ang 9 mm kasi ngayon, 90 pesos, tapos yung 12 mm nasa 210, tapos yung 10 mm nasa 140. So mas maigi kung gamitan mo lang siya ng 10 mm kasi pupwede pa yan pag nag second floor ka balang araw. So babaan mo lang yung poste mo. Huwag mo na siyang isagad sa 9 feet, mga 7.5 na taas ng poste mo, tapos magkisame ka siguro mga abot kamay yun, yung mga 7 feet, abot kamay mo yun, mga ganun siya kataas yung kisame mo. So medyo mataas naman. Kung mababa lang naman yung mga tao dyan sa pamilya mo, di po pwede yan. So tipid, matipid yan. Halos 50% yung matitipid mo pag ganyan bakal yung ginamit mo. Diba? So pwede naman. So huwag ka nang plano mag second floor balang araw. Kasi kung magplano ka, eh, doble trabaho yun.
Kaya yung tanong mo, nasagot naman natin. Kasi may mga experience naman ako na gano'n talaga. May mga poste nga na walang bahay. May mga ginawa akong bahay ng mga walang poste nung araw. Kasi ayaw magpuposte eh. Kwadrado lang bahay. Interlocking lang. So, ganun lang. Matibay naman siya. Compare mo yan sa mga kahoy, matibay talaga yung pader na bato, di ba? Kaya kung kapos sa budget, di ba, pangkaraniwang tao lang naman tayo kasi hindi naman tayo sumasahod na malaki. So wala namang masama kung tipirin natin yung bahay natin. So ayan lang, yan ang masasagot natin. Kung pwede siya, pwede yung 9mm. Pwede yan. Huwag mo lang taasan yung payo ko, huwag mo lang taasan yung poste mo. So okay, sana malinaw sa iyo yan. Mga pagdating balang araw ng mga may consequences doon sa plano mo, pinagawa mo, gusto mo pa nang magpataas ng bahay, wala tayong magagawa yan. Pwede mong gayahin yung ginawa mo. Ginawa ko, sinapian ko lang siya. Hindi ko na pinagtitibag yung mga corner. So okay ah, sige. Kung may mga katanungan pa kayo dyan, tungkol sa mga gumugulo sa isip nyo, kung ano bang klaseng bahay patayo mo, anong materyales na mga gamitin, comment nyo lang. Bago ka sa channel ko, subscribe yung channel ko. Thank you.